Noong isang araw pala, mga Marcis, ay may nagpadala nga sa akin ng patola. At alam na alam ko na nga kung sino nga at kung kanino galing dahil iisa lang naman ang may tanim ng ganito. Alam na alam niya yata na wala kaming uulamin kaya naman ako ay pinadalhan ng gulay. Balak ko pa nga sana itong lagyan ng miswa kaso ay hindi nga ako nakabili sa tindahan. Sa sobrang kabisihan ko nga kahapon ng tanghali ay hindi ko na nga ito nagawang lutuin. Kaya naman lulutuin ko na nga lang ito para sa aming hapunan para ang Ate Shaira nga ay makakain din ng gulay. Dahil kapag nga siya ay pumapasok ay wala man lang siyang kasabaw-sabaw at wala ding gulay. Bumili nga lang pala ako ng dalawang sardinas para nga mailahok dito sa ating patola. Nako, siguradong umay na umay na nga kayo dahil nakakailang vlog na nga ako na puros ganito nga yung aking niluluto. Marami naman kaming stock na ulam sa ref pero syempre ito na nga lang yung aking niluto dahil kahit papaano ay madali-dali. Ay nako, wala nga manok na maingay sa aking paligid kaso yung batang maligalig na may nakikisabay sa aking pag voice over. Sobrang swerte na rin talaga ng mga bata sa panahon ngayon. At kasama na rin talaga sa ating pagiging nanay nga ang pagbabalik tanaw sa ating mga nakaraan tuwing ating sesermonan nga yung ating mga anak. At alam na alam ko na lahat sa inyo ay nakaranas ng ganon. At aminin na kung ano nga yung dialogue ng mga nanay nyo noon ay dialogue nyo na rin ngayon. Nakagaya nga namin mag-asawa na every time nga napagsasabihan namin yung aming mga anak ay lagi na lang talagang kasama yung aming mga nakaraan. At yan talaga ang palagi nga namin ipinapaunawa sa kanila na napakaswerte talaga nila ngayon. At itinuturo talaga namin sa kanila na maging masaya sa kung ano man ang meron sa kanila. Dahil nung kapanahunan namin ay hindi namin nararanasan yung ganito. Naranasan talaga namin magkapatid na minsan nga ay wala kaming kain. At naalala ko pa nga no, nung minsan nga kami ay nagugutom, may nakita nga kami ng mga talbos ng kamote doon sa kapitbahay. Kaya naman dali-dali na nga kaming naghukay doon at nagbabaka sakali na may makuha nga kaming kamote. At sa pagtsatsaga nga namin maghukay ay meron nga kaming nakuha kaya naman dali-dali na nga agad naming niluto. Sobrang nakakatuwa lang, mga Marcis, dahil yung mga naranasan nga natin noon ay nagiging inspirasyon na lang natin ngayon. At mapapangiti ka na lang talaga sa mga naging experience mo noon. At syempre ngayon na meron na nga tayong mga kanya-kanyang pamilya ay isa nga ang ating laging nasa isip na ayaw nga nating maranasan nila yung mga naranasan natin noon. At yun mismo ang magiging lesson para sa ating mga anak. At mabalik ako kita dito sa aking inaluto at nilagay ko na nga yung dalawang latang sardinas. Lagyan ko na nga rin pala yan ng tubig para magkaroon ng sabaw at isinunod ko na nga itong mga patola. Ay naku, niluluto ko pa nga lang ito ay natatakam na nga ako. Anyways, nung bata ako ay hindi rin ako mahilig kumain ng gulay. Pero nung natutunan ko nga tumira dito sa Mindoro ay halos palagi nga silang gulay kaya naman ako ay nasanay na din. At naisip ko nga na kung ako ay hindi matututong kumain ng gulay ay paano ko nga tuturuan yung aking anak na kumain ng gulay. At siguradong ako at ako lang din ang mahihirapan kung paano ko nga sila pakakainin. At alam nyo ba na habang niluluto ko nga ito ay pauli-uli nga sila dito sa kusina at tinatanong nga sa akin kung luto na. Dahil isa nga ito sa pinaka-favorite nga nila na niluluto ko. At satisfied din naman nga kami sa aming hapunan sa halagang 50 pesos. At yun lang po for today's video. Salamat sa panonood. God bless po.